Genesis chapter 14. Niligtas ni Abram si Lot. Noong panahong yun, ang mga haring sina Amrapel ng Babylonia, Ariok ng Elazar, Chedorlaomer ng Elam at Tidal ng Goim ay nakipaglaban sa limang hari na sina Bera ng Sodom, Birsha ng Gomora, Shinab ng Adma, Shemeber ng Zeboim at ang hari ng Bela, isang city na tinatawag ding Zoar. Pinagsama-sama nung limang hari ang mga army nila sa Siddim Valley na tinatawag ng Dead Sea ngayon. 12 years silang nag-serve kay King Chedorlaomer. Pero nung pang 13 na taon, nagrebelde sila laban sa kanya. After 1 year, sumugod si King Chedorlaomer at ang mga haring kakampi niya at yung mga army nila. Tinalo nila ang Rephaim sa Ashtaroth Karnaim, ang Zuzim sa Ham, at ang Emim sa Kiriataim. Natalo rin nila ang mga Horites sa mga bundok ng Edom hanggang sa El Paran na malapit sa desert. Tapos, umikot sila at bumalik sa Kadesh na tinatawag ding En Mishpat noon. Sinakop nila ang lahat ng mga lugar ng Amalekites, pati ang mga Amorites na nakatira sa Hazazon Tamar. Niredy naman ng mga hari ng Sodom, Gomora, Adma, Zeboim at Bela ang mga army nila sa Siddim Valley para labanan ang mga hari ng Elam, Goim, Babylonia at Eleazar. Limang hari laban sa apat na hari ang gera na yun. Nung natalo na yung limang hari, tumakas sa labanan yung mga hari ng Sodom at Gomora. Kaso, nahulog sila sa mga hukay na may alkitran. Marami kasing ganon sa Siddim Valley. Tapos, yung tatlo pang hari, nakatakas naman sa mga bundok. Nanalo nga sa gera sina King Chedorlaomer at kinuha nila ang lahat ng nandun sa Sodom at Gomora, pati yung mga pagkain, tsaka sila umalis. Nakatira sa Sodom si Lot na pamangkin ni Abraham, kaya kinuha rin siya ng mga kalaban. Kinuha din nila ang lahat ng ari-arian niya. Pero may isang taong nakatakas at nag-report ng lahat ng ito kay Abram na isang Hebrew. Nakatira si Abram malapit sa mga banal na puno ni Mamre na isang Amorite. Kakampi niya si Mamre at ang mga kapatid nitong sina Eshcol at Aner. Nung malaman ni Abram na dinukot ang pamangkin niya, tinawag niya ang lahat ng mga tauhan niyang sanay sa labanan. 318 silang lahat. Nagaling sa kampo niya.
Hinabol nila ang mga kalaban nilang hari hanggang sa Dan. Ginrupo ni Abram ang mga tauhan niya. Tapos, nung gabi na, lumusob sila at tinalo ang mga kalaban. Hinabol nila yung mga yon hanggang sa Hoba, sa north ng Damascus. Nabawi nga nila ang lahat ng mga ari-arian na kinuha ng mga kalaban. Nabawi rin ni Abram ang pamangkin niyang si Lot at ang lahat ng mga ari-arian nito, pati ang mga babae at iba pang mga kasama. Binless ni King Melchizedek si Abram. After matalo ni Abram si King Chedorlaomer at ang mga kakampi nitong hari, umuwi na siya. Sinalubong siya ng hari ng Sodom sa Shaveh Valley na tinatawag ding King's Valley. Dinalhan naman siya ng tinapay at alak ni Melchizedek na hari ng Salem. Priest din siya ng pinakamataas na Diyos. Binless niya si Abram at sinabi,
I-bless si Abram ng pinakamataas na Diyos na nag-create ng langit at ng lupa. Purihin ang pinakamataas na Diyos na nagpanalo sa iyo laban sa mga kaaway mo.
Tapos binigyan ni Abram si Melchizedek ng 10% ng lahat ng mga ari-arian na nakuha niya. Sinabi ng hari ng Sodom kay Abram,
Sa'yo na yung mga nabawi mong ari-arian, pero isoli mo sa akin ang mga tauhan ko.
Sumagot si Abram,
Sinusumpa ko sa harap ni Lord na pinakamataas na Diyos at nag-create ng langit at lupa. Hindi ako kukuha ng kahit ano sa property mo. Ni isang sinulid o strap ng sandals para hindi mo masabi na ikaw ang nagpayaman sa akin. Di ako kukuha ng para sa akin. Yun na lang mga nakain ng mga tauhan ko. Pero sana ibigay mo sa mga kakampi kong sina Aner, Eshcol at Mamre yung mga parte nila na nasamsam namin.